Merry Christmas!
Merry Christmas! Pila! Oh, pila daw, pila daw! Noah!
Pila, pila, dali.
Ay, pila daw, pila daw! Kasali ka ah.
Bless.
Shane!
Thank you.
Oh, Shane daw.
Sabihin mo. Thank you po.
Thank you po.
Bless. Mm, thank you po.
Thank you po.
Ate Thea daw.
Si Jaira.
Thank you.
Yay!
Ano sasabihin? Salamat po.
Sasabihin mo, Andrea. Oh, ito daw. Ito ka.
Ah, si Tito Bombay naman.
Ah, si Tito Bombay naman daw. Si Tito Bombay.
Tito Bombay.
Pila, kanino daw yan, Tito Bombay? Kay Ate Shane.
Ay!
Oy!
Oh. Thank you po.
Oh.
Ate Thea.
Ate Thea.
Yeah, salamat.
Oy, oh. Wow, ano sabihin mo, Jayran? Ano sabihin mo? Oh, thank you po. Oh, kay Nini daw, kay Nini. Ano sabihin?
Salamat po.
Wow, dalawa na. Oh.
Pila, pila, pila.
Ko po. Ano sabihin?
Thank you po.
Pera.
Utol, baka naman.
Oh, ay, si Ate Lupia naman, si Ate Lupia naman. Oh, my gift.
Abo, may gift si Tita.
Wow.
Yan.
Yay!
Jira, sa akin yung iyo.
Yan.
Wow!
Ah.
Wow! Ito naman, ito'y galing kay kay Tita Faithfully galing ito.
Galing kay Tita Faithfully.
Padala ito galing kay Tita Faithfully. Ito ay kay Ate Thea.
Ayun.
Sabihin mo kay Tita Faithfully. Ano sabihin mo, Tita? Thank you po.
Tita Faithfully daw, sabihin mo.
Thank you po.
Ayan. Welcome po.
Ito ay kay Kuya Sai.
Merry Christmas po sa inyong lahat.
Thank you po.
Ito ay kay Andrea. Baby. Ito ay kay... Kanino ba ito? Kay Neil. Ito ay kay Noah.
Gawa diyan Barbie sa amin.
Ayun.
Ayaw po. Ito ay kay Jada.
Kagabi, kagabi pa pati bubuksan niya eh.
Merry Christmas. Ate Shane. Tapos ito ang regalo namin ni Tito Anthony.
Ayun.
Regalo.
Oh, dali.
Kay Ate Thea ito.
Ate Tia.
Ito ay kay Neil at kay Noah. Happy kayo. Ito ay kay Jairan.
Ba, dami regalo, dami surprise. Oh, toy.
Ito yung bigay ni Tita Faithfully sa anak ni Isun.
Ah, ito kay Ison.
Sabi ko sa'yo, diyan Barbie.
Oo.
Kay Kabes pa rin daw po, are.
Laman lang Barbie.
Ay.
Hindi ko agad nabalot yung kay Nini. Ito kay Andrea.
Nagbukas na. Hoy, nagbukas na oh, nagbukas na oh.
Oo. Baby! Para sa'yo!
Ayan, pangalan ko pala nakalagay doon sa pambalot T V. Nakakalimutan ko na palang balutin niya.
Oh, dali.
Oy!
Pila na kayo! Pila na!
Oy!
Ba, parang malalaki ang ampaw na rin ah. Parang malalaki ang ampaw ah. Wala ba kami dyan eh?
Oo, kay Nini yan. Para pag nasa ilog.
Parang wala kami yan ah.
Kay Nanay!
Kanino?
Ay, ang regalo po ay bukas
Water gun.
Ah.
na lang. Bukas na lang ang regalo. Asa si Bumboy? Si Bombay? Si Bombay!
Salamat ate.
Aba, may bukod pala si...
Salamat.
Tita Mami! Thank you po! Kay Alvin! Si Bunso!
Bunso.
Kay Toto eh!
Yo, salamat. Ba, parang rin makapal.
Kay Ate Jewel!
Bye.
Kay Ate Hani! Kay Ubi eh.
Salamat ate.
Thank you.
Merry Christmas!
Ay, yung akin yung natira.
Oh, kay Mamil Jin ito eh.
Yo.
Wala pa.
Akin. Ah, wala si Ma'am Mildred. Wala nga eh.
Eh!
Go!
Nanay!
Bilis! Ang bagal na laki ng hakbang. Palain mo magkaig.
Nanay. Nasita sa rexit na yun. Ay, sana. Ay, yung aso. Ay! Yan.
Ikaw, bilis! Bilis! Bilis!
Apakabilis na rin. <laughs> Ang bilis na rin.
Bilis! Bilis!
Apakabilis.
Nanay, ikaw na ulit.
Ay, sala. Isa pa, isa pa ulit. Ulit, ulit. G. Yan. Ay, ari, uligtas oh. Ay, panalo. Nanay, bilis. Nanay. Nanay. Ang dahil si Kuya, di umiikot.
Pagkahirap ay.
Bilis, bilis. Ay! Tumaltik, tumaltik. Ah! Oh, pagkakagaling! Uy, utoy! Ah, galing! Galing! Yan. Ang galing pa ng bata nga rin. Ang galing niya, utoy! Ang galing!
Ano nang arak ang nawa?
Bilis kuya.
Mamaya ako
Lusot na, lusot na. Hindi, hindi.
Teka, teka, hindi ako padaan.
Malalaglag pa lahat ay.
Ah, tagal pala yun. Tagal nga yun.
Wala na, wala na yan.
Sala ate. Ay! Ay! Ang galing mo ito. Galing na. Galing. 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 Si kuya, si kuya.
Uy, last ball na, last ball na tayo.
Dali, bilis! Ah, si nanay oh. Diretso, diretso. Bilis, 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 bilis! Sala! Ay, sala! Yo, yo, pati! Ay, last ball na. Bilis! Ah, wala na. Sayang.
Ah! Bilis! Bilis!
Ay, panalo na! Panalo! Panalo!
Ayun. So, yung manikin, di ba po, statwa siya. So, statwa hindi gagalaw. So, meron po akong senaryo na ibibigay sa inyo. Tapos, bibigyan ko kayo ng ten seconds. Sa loob ng ten seconds, meron kayong kanyang, kanyang pose. Ayan. O, unang senaryo.
Ayan.
Kaguluhan sa school. Go! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten!
Seven, eight, nine, ten!
Wala nang gagalaw? Ayan. O, Ate April, sige nga po. Ano kayang maganda-ganda ang post dyan?
Ay, parang nagugulat lang rin.
<laughs> Parang nanggugulat lang po daw yung isa. O, ikaw kaya?
Kabila?
Ito, parang tunay ito.
Ay, okay. Girls daw po ang post ni Ate April.
Kuya, nagsusuntukan kuya, nagsusuntukan sila ay.
Ah, ah, pakita niyo daw po kung paano kasi parang ano, nagdududa ang mga boys.
Oh, hindi nakita nila.
Paano daw po yung ginawa niyo? Go, go, go.
Again.
Paano po ulit?
Ayun, ganyan, yun.
Oh, ganun po kasi.
Kasi kuya. Ang ginawa, para kayo nagulat, para kayo nagulat kuya.
Kanya-kanyang aksyon! Parang kami mga binata.
Nanggulat!
Ay, artista dating ah! Artista!
Kuya.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Ayun, Okay po.
One, zero.
One, zero.
Zero.
One, two, three lang po tayo, ano?
Up.
Pangalawang scenario, chismisan at inuman sa kalye, go!
Go!
Five, ay, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Uy, oh, ang ganda naman ng isa, parang may pa-props pa ate, oh. Sino kaya?
May corned beef pa.
<laughs> Oh, may corned beef pa. Huwag kayo.
Eh kayo, sino?
Sino? Sino? Sino?
Ikaw, ate. Ah, dito ko. Sa tinuturo ko. Wala pong gagalaw muna.
Nanginginig ako.
Ang hirap, sino mo?
Pwede ba bang bukas daw mag-judge? <laughs> Ganyan na lang po kayo hanggang bukas.
Kulang dito.
Ah, may kulang po.
May kulang dito.
Ay, chismisan.
Chismisan.
Ay, ay, oo nga.
Ay, ay, yun na ulit sila.
Ay, kompleto, kuya.
Asa yung chismisan at? Ay, kompleto sila.
Ay. Ano yan?
Siya nga, wala pa tayong chismisan.
Wala, kuya, wala.
Puro mag-iinom.
Inuman, inuman lang, kuya. Kinulang, kuya, kinulang. Wala, kinulang, sayang.
Kinulang ba? Ang ganda na lang po. May pa-props pa po sila eh. Sayang, sayang ang props na baso.
Sayang. Sayang.
Buti babawi tayo sa
Hanggang lima, hanggang lima. Kuya, hanggang lima. Kuya, para makahabol kayo. Hanggang lima daw. Hanggang lima.
Pinagbigyan na. Hanggang lima daw.
Pinagbigyan, kuya. Two, zero.
Ayan.
Yeah.
Ah, sige.
Yeah.
Galingan mo kasi.
Galing mo, kuya.
Ayan po. Sige, gawin natin yung una kanina. Sa eksena sa ospital may nanganganak. Go! One, ten, nine, eight, seven, six, five,
Five, four, three.
two, one! Up! Wala nang gagalaw. Ang galing po talaga ng boys at na ano. May prop talaga ate. Oh, ay! Ayun! May anak na sila. Ito kaya.
Ay.
May anak na sila po dun, oh.
Sila. Ayun.
Okay! Dito daw po kami sa boys kasi
May bata, may bata. Ayun. Oy. Ang laki ng bata. Ang laki ng bata. Sige, kuya, ingat.
Sali si Nini, ay di sigurado ng buntis na.
Sige, ate, ingat. Ate, ingat. Kuya, ingat. Sige, nene, ingat.
Ah, game, game na po.
Game.
Paano na nga ulit? Ito ay?
Senaryo.
Two, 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 one.
Two, one.
Ayun.
Panalo na.
O, sunod. O, pang-apat, eksena sa loob ng swimming pool. Go! Ten, nine, eight, seven, six, five, Four, three, two, one. Okay, bigay na natin kay Ate April. Sige nga po.
Sino, sino, sino? Sino? Sa tingin mo, sino?
Sino maganda?
<laughs> Oh, wala po munang gagalaw.
Sino magandang ano? Ang pose.
Ay, bilayin na.
<laughs> Si Kuya. Si Kuya, hirap pa, hirap pa na si Kuya Anthony.
Ay, ano, may ano, may... Ang tawag doon?
Nasa lalim yung mismong ano, na, nasisid ba sa lalim?
Si tatay.
Ah, lifeguard.
Na-dive, na-dive. Lifeguard.
Ayun.
Kami ang panalo.
Oo.
Hindi pa.
Ayos na.
Wala pa kuya, wala pa.
Ah.
Wala pa. Ah, may lifeguard.
Ayaw pa po kayo paalisin dyan? <laughs> Sino, ano, sino manalo?
Kuya, may lifeguard sila dito wala.
Ay, ang galing ni Kuya, oh.
Dito wala.
Tamo. Pati kamay nakataas, pati paa.
Sila, tatay.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa pala.
Hindi pa panalo.
Aray, siomay. Aray, dagat, may siomay, oh.
Tapos na si Kuya.
Aray, yung palito, ah.
Bilis ito, nangalay na. Bilis.
Hindi pa, hindi pa. Panalo lalaki! Hindi pa. Mamaya, hindi pa.
Ay, panalo, panalo kuya.
Ngalay na ngalay na ko ka na dahil. Ayoko kaya ang team.
<laughs> Kayo.
Sino panalo?
All two, all two, all two.
Panalo sino?
All two. All two.
Oo, ito na. Isa na lang ba?
All two, kuya.
Ay, dapat yung mga dala rin, ano?
Kuya, isa na lang ba o tatlo pa?
Ayun! Ganun, ah, ganun pala dapat, oh. Paano po?
Oo.
Ay, nalulunod, di ka.
<laughs> Isek yun. Lifeguard, oo.
Game, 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 game.
Ah, next. Oh, two na.
Kuya, ilan ba?
Eh, hanggang ilan po?
Ilan bang ano? Hanggang ilan mo, kuya?
Two. Three? Hanggang three?
Five.
Raise to three?
Raise to three.
Ayun, isa na lang.
Isa na lang, isa na lang.
Dali, ito, galingan niyo, hoy.
O, gaganda.
Galingan na lang, galingan nyo.
Ano ba tanong?
Kasali si Chubby.
Oh, makinig. Oh, yun.
Kaya, oh.
Ops.
Oh, last round na ata to.
Talo kasi dyan, ang aso naman, baka malunod.
Si kuya, napadamay pa yung aso.
Oh, dali, game.
Eksena sa circus, meron nagji-gymnastic mala Carlos Yulo. Go!
Go, go!
Ten, nine, eight, seven, six.
Go! Yo, yo!
Hindi! Wala na, nahihilin mo ako.
Ay, si kuya! Sabi kuya.
Si Kuya talaga bu bu buwis buhay!
Naniniyo ako eh.
Buwis buhay si Kuya Anthony!
Diretso na, diretso na, dali, diretso na.
Buwis buhay!
Ako naliligo eh.
Hindi, kuya, kuya! Ah! Yan. Si Kuya. Si Kuya to! Oy!
Baka namumula na!
Oy, kuya, oy! Nawa si kuya. Si kuya. Kayo.
Yeah, panalo!
Panalo, kuya, panalo.
Ano, ano, ano?
Ibigay na natin at mababalian.
Para ang aking ulo.
Mababalian si Kuya eh.
Wala na mukha. Ay!
Pag, pag ano, piolo.
Kaya pala may paupuan, ano?
Aba, ay baluto pa yan, kaya tulakan.
Yang hirap ng kanila, ang hirap, ang hirap.
Ah,
Yang hirap ay.
Hirap!
Eh eh.
aba, ay kita ka baliti ko sa akin yung bangko, teka.
Mabalian ay.
Nakakatuwa naman si Second. Papatama na yung namumula na namumula.
Tuwan si Kuya eh.
Nakakatawa sa Second at namumula na.